Saan mo gago? Please, gago! Tang inang yan! Uy!
Ano yun? Lakad, lakad, lakad. Ay, gago. Ito, ito, ito. Jogging, jogging, jogging.
Matatay lalo. Tama na, baka matayin. Baka matayin.
Ano ba yun? Katok ka lang katok eh.
Ang hingal ako.
Ano?
Ayun yan. Paahon yan, oh.
Ano ba kasi yun?
Tangina.
Ano ba yun? Ano nangyari?
Paahon eh.
Ah, bakit? Bakit?
Tatay na nga yung tao eh.
Hingal to.
Tagtaglalo eh.
Ano sabi mo? Na?
Tatay na ako eh.
<laughs> Ang sakit ng tiyan ko. Nawala antok ko.
Sakto eh. Paahon eh.
Bahay nito.
Ikaw nakaisip ah.
Ano na siya? Tatae na siya. Tangin na. Gagi kasi ni Ian. Boy, ba't pinahabol mo naman yun? Kawawa naman.
Para lumabas naman, hindi na siya mahirap pag upo niya, bulwak na. <laughs>
Tito niya, tonto kayo. Oo,
Ang haba ng tinakbo. Alam ko na to. Tatakbo na ako. <laughs> Alam ko na to.
Ano sabi niya? Pag, pag papunta pa lang daw siya sa kabilang pinto.
Nag-lock.
Sabi niya, narinig ko tumunog eh.
Nag-lock.
<laughs> Naglak eh. Sabi ko, alam ko na to.
Alam ko na.
Alam ko na to.
Tatakbo na ako.
<laughs> Ganon, turuan yung mga kapatid nyo para pumayat. Pagjoggingin nyo.
Wala nang ang leg eh.
<laughs> Nakita nyo, wala nang leeg. Dapat sa mga ganong kapatid natin, pinagda-diet natin, pinagja-jogging natin. So, pagja-joggingin natin siya ulit <laughs> pagkatapos nito. <laughs> Pagkatapos niya tumae. Dad, bilisan mo, Dad! Kailangan mo tumae! Wala daw tubig. Wala daw tubig.
Dapat pinalabas mo muna. Labas ka muna.
Wala daw tubig.
Bayaan mo siya.
Walang tubig! Walang tubig! Kaya mo na yan! May tissue ka ba? May tissue ka?
O yung, pwede na yan, iwan mo na dyan yung boxer mo. Oh, jogging.
Tayo ka ulit. Tayo ka ulit mamaya.
<laughs> Dan, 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 dan. Dan, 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 dan.
Ang ganda tumakbo.
Nahihiya na ako.
Ano ba yun?
Tayo ka ulit.
Layo.
Tayo ka ulit.
Dito na lang.
Ito sa may pasahero.
Dito na lang.
Sa may mga tao.
Dito na lang.
Sa may mga tao.
Oh, dito na lang. Ano ba yun? Takbo ka ng takbo.
Buksan mo, gago. Please, gago. Tangina yan. Uy! Nang puta.
Ano yun? Ano yun?
Gago, violet na.
Patay na ako.
Namamutla na.
Patay na ako. Gago, walang tubig dun.
Ano kaya tumayo dito?
Hindi ko nabuhusan tae ko, gago.
Putla na. Ano yun? Ang sakit na.
Hirap na hirap na tumakbo.
Pinawisan tuloy ako, gago.
Ha? Gagi, ano nangyari sa'yo?
Ano yun? Cardio, exercise.
Ingat na, ingat. Ingat na, ingat. Si Butchie tonto. La, gagi, hiningal ka. Tubig gusto mo?
May tubig.
Ha?
Wag, gago.
Wala naman tayong tubig eh.
Gago.
Ayoko na. Ayoko na talaga.
Ah.
Ayoko na, natutog na ako.
Ang init, boy. Ang init.
Ay, sa taba mo kasi yan, nababalutan ka na ng taba. Kaya mainit. O, tama, wala.
Jollibee pa.
Tama, wala ka ng leeg. <laughs>
Ganun.
Pinakain mo nga, pin- pinatakbo mo rin.
Gago.
Yung binusog, yung binusog ka niya, tapos pin, tinanggal niya rin ang nilibre niya sa'yo.
Hindi ko nabuhusan dun ya.
<laughs>
Walang tubig dun, boy.
Ano ba yun?
Nag-google ka ba?
Walang tubig yung C R.
Ayan po, dun sa may may-ari ng Petron, siya po yung tumae doon na hindi nagbuhos. <laughs>